Ikaw ba yon? Oo. Saan nakahold ang mister mo?
Sa terminal, ay sa ano daw po, sa fourth floor daw po, sir. Sa Philippine Airlines daw po, sir.
Oo. Kailan pa?
Noong June 17 ng alas 8.
June 17.
Nag-overstay po siya, kaya nag-blacklist po. Pero last year po, binayaran ko na po.
Saan ka nagbayad?
Sa
Sa BI.
Tapos galing po ako kanina dun, sir, kasi pinapabalik-balik po ako. Sabi po kanina, Opo.
Pabalik-balik ka sa BI.
Doon na nga po ako natulog sa labas ng room, sir, kasi
Sa labas ka natulog?
Doon po sa may gwardiya po kasi pag-uwi pa po ako ng La Union, sir, malayo po.
Kasal ka sa kanya. Saan kayo kinasal?
Sa Rosario, sir.
Saan?
Sa Rosario po.
Rosario?
La Union, sir.
La Union.
Binayaran ko po na lifting blacklist po niya, sir. October 24 po.
Magkano? 50,000 pesos.
Marami po yun, sir. 100 plus po yung binayaran ko po sa kanya.
Iba-iba yung resibo.
Yes po.
Sige. Thank you po.
Ay, pa po. Sir, ay,
Ay, yung ano, yung may ano si Sir, yung ano, yung sa foreigner na ano, yung
Naka-hold sa fourth floor.
Sino yung Morocco na?
Picture po. Sige. Brother, good afternoon. Ingat.
Salamat po.
Thank you, ah.
Opisina po daw sila.
Saan may personal brother dito ng BI? Immigration.
Ang BI po kasi, sir, nandito po yun sa loob po yun. Sir, wala silang opisina sa labas.
Tignan nga natin. Doon natin i-verify yung mister niya.
Pwede ko po kayo samahan dun, sir.
Brother.
Hindi pa po siya natatanggal sa blacklist po.
Pero nakapag-coordinate ka na sa main ng immigration.
Galing po ako doon, tapos pinapasa-pasa na kasi nila ako. Kaya lumapit sabi ng mama ko po, dapat
Kay Congressman. Picture lang po. Thank you, sir.
Kong, tama po ako. Hindi, stand by. Brother.
Picture lang, sir. Malabas natin. Thank you, bossing. Salamat po.
Ay, good afternoon. Pinay siya.
Okay.
May information siya na na-hold yung kanyang mister. Kasal siya.
Muhammad po. Muhammad Izeldin Sid Ahmad po. Ibrahim.
Ito, Muhammad Iseldin. Blacklisted po siya.
May mga receipt siya dito na inayos niya, binayaran niya, brother. Brother, excuse me for your information lang, public service. No, naka-record tayo. Ha? Ang gusto natin malaman, anong status niya ngayon?
Sir, ang sinusunod po natin as protocol po dito, kung ano po yung nakalagay sa database namin. Kung dumating po ng June 17, blacklisted pa po, ibig sabihin, hindi pa po lifted ang ating yung blacklisting niya. Ang only the commissioner po ang makapag ano po no.
Yes.
So maghihintay po tayo ng order from the commissioner and then sila na po mismo ang maglilift doon para po matanggal dito.
Naintindihan ko. Kaya nga ako nag-check dito kung nandito. So, based on your data, nandito yung tao. Pwede bang bisitahin namin?
Kailangan po natin ng ano po, escort po sa airline.
With respect sa iyo, brother, siguro ikaw magko-coordinate.
O, sige po, tara po, check lang.
Assist na lang.
Tayo sa
Oo.
Good afternoon. Nakasama ko po si Colonel Bosita. Okay, meron tayo
Salamat po.
Philippine Airlines. Asawa daw ng Pilipina. Eh, blacklisted na hindi natin napapasok. Gustong bumisita. Nag-aano si Colonel Bosita na makapasok ngayon. Yes, sir. Good afternoon po. Nandito po kayo sa Terminal 1 ngayon? Si nandito po sa Terminal 1, eh, ina-assist na asawa ng isang excluded passenger. Eh, nag-aano po sila na makapasok po ngayon dito sa atin sa Terminal 1. Kahit lang doon daw po sa opisina po.
Kaya nga po eh. Yung tipong wala ka na pong tulog. Matapos lang po.
Thank you. Brother.
Ano,
From Zambales po, sir.
Okay. Saan po?
Sa Dani po, sir. Zambales.
So, hindi po namin nabayaran. So, last year, bali last year lang po nabayaran.
Diba? Thank you po, sir. From Zambales.
Sinalubong kayo?
Opo.
Ingat. Ingat.
Thank you, sir.
Okay, sige, sige, sige. Okay po, okay po.
With my wife, eh.
<laughs>
Thank you. Thank you. Ingat.
Sabi po ni TM Arnel, pasama na lang daw po tayo sa opisina ni General Manager Lito Alvarez kasi sila lang daw po ang po pwede mag-approve. Wala po.
Okay, sige. Sasama na lang tayo. Okay, sige. Thank you. Mrs., halika. Nag-aalala yung misis.
Ongoing waiting.
Sinong pwedeng makausap namin?
Sir, wait lang po, sir. Inform ko lang po yung secretary po.
Sige.
Kailangan po si GM po, sir.
Sige, mabilis lang kami. Thank you. Brother, good afternoon. Meron kasing lumapit sa akin, kababayan natin, Pinay. Kasal siya sa foreigner. Last year, na-hold siya dahil ng blacklisted. So, nagbayad sila, nag-process ng requirement dyan sa BI, sa head office. Last year. Itong June 17, dumating yung husband niya, na-hold na naman until now. At hanggang 5:30, ano ba oras na? Aabot pa kami kung pupunta kami dyan.
4:10 na po. 4:10. Wala na tayo.
Ganito na lang, brother, ano, with respect sa iyo, kasi syempre Friday ngayon, picturean ko yung documents, tapos paki-verify ano bang nangyari, bakit ganun. Thank you ha. Thank you, thank you. Okay, bye-bye. Bye-bye. Picturean ko.
Ah, sige.
Pareho ito, tsaka yan.
Opo, naka-attach po dun sa lifting po niya.
Sir, nasend ko na po lahat yan.
Nasend mo na Sa office niyo.
po lahat. Sir, niyo po ba bakit na blacklist? Nag-overstay po ba dito?
Overstay.
Nung last time po, nag-overstay po siya.
Okay.
So, nung last year po,
Indigency. So, indigency. So, nakabayad na po lahat ng penalties.
Yes po. Opo.
May resibo.
Okay ngayon po, pinorward ko na po lahat yan sa staff ni Commissioner Biado.
Ang tanong, brother, kung tayo nasa kalagayan niya, siyempre gustong makita. Ano ba ang polisiya ninyo?
Magpa-escort na lang tayo hanggang sa... Nandun na po sa opisina ko yung asawa po niya.
Oh, sige.
Pinababa ko na po.
Okay, thank you. Thank you.
Thank you po.
Kung may excluded passenger kami, kailangan gusto lang daw po makita ng asawa yung passenger. Nandun na po sa opisina ko.
Nasa natin siya, sir eh.
FGM?
Oo po.
Oo nga po, hindi rin namin
Kasi nandito si Sir Alvin.
Pwede po bang? Sir!
Good afternoon.
Manghingi ako ng permiso. Kahit na nandun na sa opisina ko, pinababa ko na yung pasahero, yung asawa ng Pinay, para lang makita niya maayos yung asawa niya kasi dumating dito blacklisted, so hindi natin mapapasok. So, it's been 4 days na daw. So, nagwo-worry na ang asawa ko. Iyan lang natin. Oh, nasa opisina niya.
Dito nag-aral yung husband mo?
Sa Baguio po.
Ilang years?
1 year po sa Baguio, tapos sa Dagupan po is 2 years po.
Brother.
Arrival lang sa opisina ko.
Yes.
Na-check ko na po, initially, hinahanap lang ng documents niya. Tinignan ko po kung nasaan. Pero naibilin ko na rin po sa Terminal 1 na yung subject natin.
Anong status niya?
Hinahanap pa po yung documents po niya Right now.
Yes po.
Pinapatrace pa po namin. Alam na rin po ng chief of staff namin, inasikaso na po nila, Congressman.
So, anong
So, balikan ko po kayo. Balikan ko po kayo once ma-confirm namin kung nasaan yung documents. Kasi sa records po namin, wala kang natatransmit sa Office of the Commissioner. So most likely, nasa legal division pa po siya. Tinitrace lang po ngayon.
So, anong magiging possibility niyan kung makita ninyo na hindi pa approved po?
Tingnan po muna natin, Congressman, kung nasaan yung papel para doon po sila makapag-assess yung mga lawyers po namin dito sa Office of the Commissioner po.
Okay, sige. Actually, kaya ito pumunta sa office ko, hindi na malaman kung saan makikipag-usap at kung anong gagawin eh.
Ah, opo.
Oo, kaya kami umeepal. Anyway, hindi mo naman kasalanan yan, ano? Wait ko na lang kung anong advice ng BI.
Opo. Sige po, sir. Antayin ko lang po yung sa legal po para makita lang nila yung documents, then ma-assess ko yun kung ano talaga yung course of action na gagawin po.
Okay, please.
Okay, sir. Sige po.
Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Sige po, bye-bye.
Kaya kayo, huwag kayong mag-asawa ng foreigner, ha?
Hello, sir.
<laughs> Bye-bye. Thank you. Brother, saan tayo daw? Okay, ay, tama, samahan mo kami. Brother, pakamay. Muwi na kayo. Ha? <laughs> Okay, thank you. Pasok tayo, Chief.
So, third na lang tayo.
Boss, brother, mamayat ka, ha? Okay, sige.
Ay, dito na tayo sa lalabas na tayo.
Brother, Laurente, taga saan ka?
Sa Colosio, sir.
Layo ah. <laughs> Thank you. Okay.
Dapat may ano, brother, BI Assistance Desk.
Meron naman po doon sa main office ko, nagpunta po siya na main office, dapat po na asikaso po siya.
Brother, Ingat.
Hello po.
Si Colonel Bosita po, accompanied po niya yung isang asawa ng excluded passenger na naka ano ngayon sa exclusion via Philippine Airlines po dumating. Since blacklisted po, hindi po nakapasok. And nag-worry po ang asawa. Hindi po, blacklisted po talaga. So, hindi po talaga.
Hindi, yung sinasabi ko sir kanina, para kailangan marinig namin dito. Kasi para
Okay po.
By the way, ma'am, excuse me. Sasali lang ako. Hindi kasi binabanggit niya, blacklisted siya last year. Nag-comply yung misis, may mga resibo sa BI. Unfortunately, hanggang ngayon, hindi pa deleted sa blacklist. Sinasabi ko sa inyo kasi iba yung dating na blacklisted. No?
Sige, sir.
Oo.
Sino po ang Kailangan ko kasi
Ito yung wife niya. Gusto kong makita para ma-check ko rin kung anong situation ng subject foreigner. Okay, thank you. Chief, with all due respect, banggitin mo pag may nakausap ka.
Hindi po, sir. Ang ano po kasi, dito po sinabi ko lang po na kaya hindi po napapasok dahil blacklisted.
Hindi, ganito. Kanina pa ako nag-observe sa iyo eh. May nakakausap ka sa office, di ba? Pero hindi mo nababanggit na last year pa siya blacklisted, nag-request siya, nag-process, nagbayad, may resibo. Unfortunately, hanggang ngayon blacklisted. Kasi kaya ko lang nabanggit, brother, Chief, importante yung complete information. Kasi pag sinabi mo agad blacklisted, parang ang connotation agad nun, questionable itong tao na to ah. Pero at least masabi natin na last year, nag-process, may documents, may payments, medyo maiiba ang dating. Yun lang ang request ko. Kasi pag sinabi natin blacklisted, kahit ako, pagkausap mo, "Sir, Colonel, blacklisted eh." Huh? Pero kung mas ma-inform natin yung mga concerned party na ito ay nagbayad, nag-process, eh hanggang ngayon hindi pa na-lift yung blacklist niya. Iba yung, kailangan eh, alam kasi yung complete information. Yun lang naman ang aking punto on behalf of his wife. Good afternoon.
Wait lang, sir. Yung si ID na lang po, sir. Tsaka
Nung nagka-problema ng ganito,
Sir, nung June 17 po,
kailan po, saan ka pumunta?
Doon po sa main po.
Sa main?
Opo, tinanong ko po doon.
Anong sabi?
Ang sabi po sa akin, kumuha daw po ako ng SPA para daw po maano daw po yung, yun po yung pinapirma ko nung June 18 po dito po ulit, sir. Bumalik po ulit ako dito.
Kanino pinapirmahan?
Sa asawa ko po kasi yun po sabi sa immigration po. Tapos bumalik ulit po ako.
So, nakaharap mo siya?
Hindi po nila inalaw.
After nun, anong nangyari?
Ano po, edi pinasis ko po ulit tapos pinagawan po ulit ako ng SPA na representative po ako. Eh, tapos nagbumalik po ulit ako doon, sabi po sa akin, balik ka ng Friday para to follow up daw po. Eh di bumalik po ako kanina. Kasi nag-antay na po ako doon na hanggang magbukas po. Tapos nung sinabi ko po, sabi niya hindi pa daw po siya napaprocess. Sabi ko naman po, last year pa po yan.
So, ibig mong sabihin, walang malinaw na sinabi sa'yo sa Bureau of Immigration?
Wala po. Nung umakyat po ako ng commissioner po,
Office of the Commissioner.
Opo, pinasa po ulit ako dun sa taas po. Tapos nung pinakita ko po yung document po, sabi po niya, "Ma'am, kunin mo to," sabi niya, punta ka, mag-request ka ng SPA. Yun po yung ulit yung ginawa ko po, pumunta po dito sa airport po.
So, hindi lang apat na beses.
Hindi po.
Taga La Union ka.
Yes, sir. Rosario po.
May kamag-anak ka dito sa Manila?
Sa Cavite po.
Sa Cavite. So, ibig mo sabihin, naku, La Union.
Nabiyahe kasi galing pa po siya
<laughs> Ibig mo sabihin, sa La Union ka umuwi?
Opo, sir. Nung June 18 po, ay no, opo, nung June 18 po, after ko po nagpasa po ng SPA, kapilitan po na umuwi po ako ng La Union. Tapos bumalik po ako ng alas 12 kanina po, ng madaling araw. Nag-antay na po ako hanggang mag-open po yung immigration po para maaga po ako matapos sana. Pero yun po.
Thank you, okay.
Salamat po.
Hello. Thank you. Ay, thank you.
Hello po, sir.
Thank you.
Sir, pwede ba picture
Oh, sige, bro, saglit ah.
Sir. Ay po.
Kakababa lang namin, sir.
Opo, sir.
Saan kayo galing?
Sa Sydney, Australia, sir. Isin mo sana, sir.
Congrats ha, congrats ha. Bye, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you po, sir.
Thank you. Ingat, ingat. Boss, salamat. <laughs> Okay. Thank you ha. Brother. Oh, sige.
Pero kailangan
Thank you. Thank you. Kukunin lang natin yung ID. Salamat ha.
Yes, sir. No problem, sir.
Okay. Brother, good afternoon.
Hindi na kami peperma.
Ma'am, thank you po.
Salamat po.
Thank you, ah. Thank you.
Hindi, si ATM, ano na.
Brother, Salamat sa assistance.
Thank you, ma'am.
Chief, Salamat, Chief.
Ingat po, ingat po.
Totoy Vivo.
Sir, thank you po ah.
Ingat po, ingat po.
Ah, sige.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ayos po.
Thank you, sir.
Yes po. La Union po talaga, sir.
Thank you.
Pangasinan po kayo? Saan po, sir? Kilala niyo yung pinsan ko po.
Thank you po.
Billy Carbonel po.
Brothers,
Oo.
May bayad to, ha.
Kalat siya, tapos na-destino po ulit siya dun sa... Opo.
Thank you, ha. Thank you.
Dito ko po dati yung retirement na Sa Pitula po.
Brother.
Sa Pitula po. Si
Thank you. Ingat kayo, ha.
General.
Ingat.
Dito ko po yun.
Brother. Ingat. Brother, sabi mo sa tropa, ha. Thank you. Brother, thank you.
Thank you.
Thank you sa assistance, ha. Snappy.
Thank you.
Let's go.
Thank you.
Hanggang ano oras trabaho mo?
Alas 5 na, sir, pero okay lang yan.
Ah, okay. Overtime.
Okay, nakita, kita, nakita. Parating na ako.
Sige, sige. Hintay na lang.
Thank you, sir.
I-open mo yung Yeah, I know that.
Sir, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you po.
Magandang araw po sa ating lahat. Narito po tayo ngayon sa
Labas ng
Pasay.
Opo.
Labas ng NAIA Terminal 1.
NAIA Terminal 1.
At ito po ang ating kapatid na si Brother Mohammed Ibrahim.
Yes po. Yes po.
Ay husband nitong ating kapatid na Pinay. At base po sa documents noong 2024, na-hold na yung ating kapatid na si Mohammed.
Yes po.
Dahil nasa blacklist siya. Nasa blacklist, ibig sabihin, mayroong document siguro na kailangan ma-comply. And according to his wife, siya ay nag-aral sa Pilipinas.
Yes po.
Mga more or less ilang, how many years?
3 taon po.
3 taon. Kita mo, ang galing mag-Tagalog. No? And last, itong June 17, bumalik siya sa Pilipinas.
Yes po.
Na-hold siya ng Bureau of Immigration. And ngayon ay 20, kaya 17, 18, 19, 20. Kung bakit sila ay katabi ko ngayon, itong kanyang misis, yung kanyang wife, ay pabalik-balik sa Bureau of Immigration.
Yes po.
Walang malinaw na advice kung ano ang kanilang gagawin. Kaya ang ginawa po natin with Brother Matt and other staff, pumunta tayo sa Terminal 1 sa Philippine Airlines para alamin ano ang status nitong ating kapatid na si Mohammed. At napag-alaman natin, doon pala sa holding room, walang bed, walang maayos na facility.
Yes po.
Para kang nasa isang open office lang, open office, tama?
Yes po.
At hindi maganda, hindi maganda, hindi nakakatuwa. And mabuti na lamang, Brother Matt, mayroon tayong kaibigan sa Bureau of Immigration.
Yes po.
Agad-agad nating naitawag ito. Hindi naman natin binaraso. Ang sabi natin sa kanila, ano ba ang status? Ano ba ang dapat nilang gawin? So nakita nila sa files na sila ay may application, may mga resibo ng pinagbayaran, At yung kanilang application ay dated October 11, 2024. At ngayon ay June 20, 2025. Kaya hinihiling natin sa Bureau of Immigration, especially sa Commissioner, na sana huwag nang danasin ito ng iba. Bagamat itong ating kapatid na si Mohammed ay foreigner, eh tao pa rin siya. Ibig sabihin tao, dapat ay tinatrato siya ng tama sa pamamagitan ng pagproseso ng kanyang documents sa lalong madaling panahon. Hindi katulad nito, ilang months nang inabot, no? At itong ating kapatid na Pinay, pabalik-balik pa from La Union to Manila dahil wala naman siyang kamag-anak pala dito sa Metro Manila. Tama? So, ganun lamang. Ito po ay, of course, sa tulong ng ating mga kaibigan sa airport, no? Hindi ko naman kilala, hindi ko na isa-isahin sila. Inilabas natin itong video na to, one, para ipakiusap sa Bureau of Immigration na sana wag ganito. Pangalawang purpose, bakit inilabas natin to? Ito ay pangalawa na sa ating inaksyonan na may problema sa Bureau of Immigration na sana mabigyan ng atensyon itong mga ganitong problema. Na iangat natin ang antas ng ating public service. Regardless kung foreigner or Filipino o Filipina, dapat ayusin natin ang serbisyo at huwag nang maulit pa. Kanina, merong security area na hindi kami pwedeng mag-video. Siyempre, respeto sa authority, hindi kami nag-insist. Kaya doon sa aming pag-uusap, doon sa proseso, ay wala kaming video. By the way, tama-tama, ang aking t-shirt ngayon ay Real Service Advocates of the Philippines, hindi Road Safety Advocates of the Philippines. Binuo namin ang Real Service Advocates of the Philippines, RSAP, para hindi sasabihin ng iba, masyadong epal si Colonel Bosita, pati hindi problema ng motorista pinapakialaman. At sa ating mga kababayan na magkakaproblema na nangangailangan ng tulong, basta legal, basta tama, kakampi po ninyo kami.
Yes, sir. Tawagan ko na lamang po siya. Maraming salamat po.
Congratulations.
Thank you.
Okay.
Thank you, sir.
Congratulations.
Tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa Tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daanang masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanapbuhay, makipagsapalaran. Magdamag.